Noong 2015, ako yung una at kaisa-isang gobernador na sumuporta kay Presidente Duterte. Nakikita ko sa kanya ang aking ama, matapat na kaibigan, matapat sa bansa. Ano raw ang sikreto ng mga Marcos na sa haba ng panahon, meron pa rin kaming mga loyalista na handang ipaglaban kami? May loyalista kami kasi kami loyalista. Ako, gaya ng ama ko, ay matapat at naninindigan para sa mga tunay na kaibigan, sa hirap at sa mas mahirap, sa mabibilang na ligaya at sangkatutak na pagdurusa. Yan ang iniwang legasya sa akin ng aking ama, sa atin ng ating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Ang makatotohanan pagkakaisa, pagkakaisang hindi lamang bula lang tub ng bibig, pagkakaisang ng hulugan ng pagiging isa. Sapagkat kung ang isang Marcos ay loyalista sa paninindigan at pakikipagkaibigan, pinakaloyalista kami sa kapakanan ng bayan. Kahit tayo ay isang pulupulong bansa, hindi tayo umiiral ng parang mga isla. Dapat nagtatagpo sa dulo at dulo, mata sa mata. Solid North, Solid South, Solid Pinas. Kabastusan sa aral ng Yolanda ang pinagkakaabalahan ng mga politikong ginugutay-gutay ang bansa at ginagamit sa pagpapapogi at pagpapalapad ng papel. Ang aral na itinuro sa atin ng Yolanda, eksaktong 10 taon na nakalipas sa araw na ito, na aking ginugunita, na walang delubyo ang kanyang lumunod sa lakas Pilipinong mulat at gising. Igalang sana natin ang libo-libong namatay sa sakunang yan. Alalahanin natin ang pagkakaisang umahon sa atin sa delubyong yan. Delubyong nakakalugmok sa atin kapag kukonsintihin natin ang nais sumira sa ating mga nasimulang pagkatapos ng pagsubok na yan. Inuulit ko, noong 2015, ako ang una at kaisa-isang gobernador na nagdeklara ng suporta para kay Presidente Duterte. At kahit ako ang nag-iisang matitira, maninindigan ako para sa kanya. Ang isang anak na humarap sa napakaraming pananaksak sa likod ay hindi kailanman tatahimik sa mga nagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama. Noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan ng mga bayani. Doon, tinanong siya na kaya ba niyang pahintulutan ang paglilibing dahil kaibigan lamang ako. Ang sagot niya noon ay sagot ko ngayon. Hindi lang dahil kaibigan ko si PRRD, Kaibigan ko talaga siya. Higit lalo si Inday Sara. Mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan, at pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kasamang naglalaganap na katiwalian, gutom at katraydoran.